Assalamualaikum. Good afternoon. This is malunggay. Ay, bunga ng malunggay. Nga pang kanin na, please. Tapos meron siyang, ang sahog niyan, guys, para masarap. Hindi ko ito makakalimutan kasi isa to sa mga favorite na menu ng nanay ko nung 8 years old ako, maalala ko. Yung tambakol ba? Tulingan ni baga tambakol. Yung sa taas na ko. Sa probinsya ni Togon. Pa? Pirita? Una pirita? Garon, itambakol ah. Tapos yan ang ihalo ng nanay ko. Yung favorite ko is yung ulo ng tambakol or pirit. Makati yung pirit pa, tambakol lang yun. So yan. Ginisa ba to? Pa? Ang dami mo kanin, be. Yeah, subhanallah, ang dami. Be, ang dami. Mag-inarte muna tayo ngayon. Kunyari, konti lang kain. Bawasan mo pa. Kunyari, konti lang kain ko kanin. <laughs> Astagfirullah. Yan. So, pag nagluto kayo, guys, yan. Ang dahon niyan, hindi ko maalala kung anong dahon na nilalagay ng ina ko noon, eh, pero, ayan, nilagyan lang ng dahon na talbos ng kulitis. Ang nilagay, kulitis yan. Tapos, magkakamay kayo pag kumain para feel na feel nyo yung ulam nyo. So, bunga po yan ng malunggay. Pinakuluan sa ulo ng tambakol or tulingan or pirit. Basta masarap siya. Tapos walang mantika yan, guys. Ayan, ganyan siya, oh. Yan. Tapos pagkain yan, sisipsipin mo. Tapos, dapat ang matitira na lang sa tangkay, ganyan na lang siya. Very nutritious ulam. Hindi ko alam kung nakakain yung buto ga? Ayan. Hindi naman pala mapait. Ayan. So, kakainin pala ito. Ayan. Tapos magkakamay kayo para feel na feel niyo yung ulam. Ayan. Kanin is life, guys. So, bawal mag-inerte ngayon. It's kain day. So, magkanin tayo. So, yan ang recipe of the day, guys. Bunga ng malunggay na pinakuluan sa ulo ng tambakol. Merong talbos ng kulitis. Yan, ulo yan ng ano, eyes ng isda yan. Yun lang, guys. I hope you like it. Bye!